Ayo, what's up guys? Mga kasaitams, mga kasugbuanon, mga idol. <laughs> Unsa man ni mga kasaitams nga ayayay naman pud ta eh. Ayayay na naman tayo mga kasaitams. Ah, kahapon sa work, ah, ang, ang sama ng pakiramdam ko, ang so siguro sa kulang ng tulog ba sa gunson. Yan. Sa laro namin sa Sport Fest, tapos sunod-sunod ang ulan. Ah, sakit ng ulo ko kahapon at, at saka ngayon dito. So, pero okay okay na ngayon dahil day off ko, tamang-tama, day off ko ngayon. So kahapon closing until nine P M ako. So nakatulog talaga ako pag sakay ko ng ano, pag sakay ko ng jeep na ah, hindi ko namalayan na lumampas na ako doon sa ano, nasakyan kong ano, mula Apas, ah, mula Colon hanggang diyan sa Apas sa sixteenth. Dahil nakatulog ako. Ah, ang sakit talaga ng ulo ko at saka ng katawan ko dito sa ano, may binti. Ah, talagang ano talaga. So ngayon dito na lang, okay na ang sa katawan ko, okay na, pero dito na lang. So parang ano, ubo at sipon na ang ano, ubo at sipon na ang pumalit sa aking ano. Ah, <coughs> sana ma-okay na ito bukas dahil work na naman tayo bukas. So mayroon sana akong gagawin mo kanina, hindi ko nagawa dahil ano pa ang katawan ko. Nagre- nag-relax muna ako dahil para hindi tayo maka-absent bukas sa work. So cancel, cancel lang muna ang aking gagawin kanina. Dapat kong gagawin kanina. Pupunta sana ako kanina sa ano ba, sa driving school para mag, para kumuha ng P D C or practical driving school, ano ba? Practical driving course para makakuha na ako ng non-proof license. Pero cancel muna dahil ano pa tayo, ano, hindi pa tayo malakas, yung ano pa ang katawan natin. Ah, sa ngayon, ulo, ulo at saka lalamunan at saka ilong na ang problema ko ngayon. Sipon at saka dito. At saka dito, masakit. Ah, mapahinga muna tayo mga kasetams para hindi tayo maka-absent bukas. Ayaw ko mag-absent sa work. So, ah, <coughs> So dito lang muna mga kasitams, wala na ako. Uh,